Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay kami po ay mananagbo po ng isda. Yan guys, kami po ay nandito po sa may tabing dagat at kami po inaantay po namin yung bangkang buna. At kami po ay mananagbo. Kasama po si Tita Malin, si Tita Estin, kami pong tatlo ay nagba-vlog. Yan, ito po mga nandito po yung pinag-aabang at sila po ay magbubuhat po ng bangka. <laughs> At si Papa po yung meron na pong binili po na isda. Oo, yung dalawang bangka po yata nagkakarera na to. Nagpapang inusok na po. Guys, biyan na po yung dalawang bangka. Yan, at madami na po mga nakaabang. Abangers po. Uy, ah. Ano po kaya, madami po kaya silang huli? Tikabila, hati-hati po muna ang pagtulong sa bangka. At dalawa po ang dumating ayo. Ah. Oh. Sige. Yeah, inaangat na po nila yung bangka. At ito na po yung isa, inangat na po dito. Oh, <laughs> yung bata.
Yan guys, ang nahuli po niya ay tatlong isda. Tapos po yung isa ay kinuha na po at papalangin. At hahatiin po doon sa mga tumulong sa pagbubuhat sa bangka.
Naman po sa kabilang bangka, ay titingnan po natin kung ano po ang kung madami po silang nahuli.
Tatlo daw po ang nahuli ni Kuya Imi.
Ba, para sila tatluhan ang nahuli. Yan, at pupunta po tayo dun. Ah, at sila po ay nagpapartida na.
40!
Kunin mo yung apla.
Yan, nakarintas na po si Papa. May pang-ulam na siya. <laughs> Yan guys, tayo po ay nandito po sa tabing dagat.
Ito po sa may binulasan.
At kuwan po ah, samahan po natin sila. Mga kasama po ni Tito Bito.
Ato, mga nauna na po sila. O, si MJ talaga eh, hindi magpapahuli po sa dagat. Iya, selfie pa nga. <laughs> Cheng, ano na, langoy na. Di ba gat gusto mo pumunta agad ay sa dagat? Ha?
Tayo maglalangoy ka?
Di nga, mamaya pa maglalangoy at wala pa naman si Papa. Ako maglalangoy.
Ciao.
Yeah. Ikaw na ang pera nga ang cellphone. EJ, kayo maglangoy na. <laughs> Takbo, abo, abo. Yan guys, at maglalangoy na daw po yung dalawa. Si MJ ni Princess. Hop. Na si EJ, maglalangoy na. <laughs> Ay, naghihilahan. Ay, tumba, oh. Dumating po si TJ. Langoy na, TJ! At kasama po si Tita Julie. Yan. At diyan po, at may dala din po siyang kape. Guys, sila po ay naglalangoy na. Sila Tito Bito, si Tita Elma po, tapos si MJ, si EJ, si Princess. Tapos po yung kasama po nilang tatlo ay naglalangoy na po sila. Medyo po may alon. At alam ko po ay parang may bagyo po ata. Kaya po ganun po may alon-alon. Mahampas ang alon. <laughs> Okay lang ho yan.
Ano mo si ano, Angie? Ito lang kinakain.
<laughs>
Bakit? Hoy, tatlong sexy, kumain na.
Yung ano na lang, iihaw na lang.
Oo.
Yung iihaw na nga lang.
Yung tatlong ito, sino ba iniisip ninyo? <laughs> Sabi, hindi pa nga, ayun, bukas pa yung lulutuin. Hindi pa nga nakapag ano ng niyog. Ay, inyo muna ang kayo din yung niyog, tapos ay tapasan. Puro sa kinikilig. Hoy. Kilig, kilig. Ano na yung kon? Iyon, kilig na kilig ka. Yan, kami po ay kakain ni Ching Ching. Ang ulam po namin ay inihaw na isda, tapos po sinigang. Sarap po ang aming ulam. Halika nga, Ching Ching. Papawis. Tingnan papa ko ng Ching Ching. Kung ano ako pinagpapawis na.
Mamaya Sabi mo yung tayo man silang tulong pa na magluluto na.
Ang pababa din naman.
Grabe. At taste. Hindi ka pala nalagay sa ref yun.